Uh, mga kasama. Morning po mga kasama. Paglibing po si kasama sa oras na ito. Doon po sa aking uh, kapitbahay. Uh, ngayon na po, libing dati yung sundalo siya, kaya may sundalo. Di ba kita
Ayan po. Uh, maraming tao makikipaglibing. Dati po rin yung sundalo, kaya may mga dala rin. Okay, kaway! Kaway, kaway! Wala pa ah.
Ay, sabi, nandun na.
Ay, nagunahan lang ah.
Wala pa yata.
Wala pa nga.
Para ano, hindi, para isinisip lang.
Dini!
Parang tayo kay Goryo pala. Ba, inalabas na yan. Para pa na eh. Lakad yan. Yan na tayo sa mga.
Wala nang pasin eh.
Sa uli daw tayo.
Sa huli daw, sa huli, sa huli. Wag daw, wag umuna. Una, wag umuna. Basa. Ah, una daw po ang bangkay. Aba.
Ay, baka magdala kasi ng ano. Dala reserva.
Palapa. Dala ka palapa.
No.
Para ano.
Uh, tagapayo ko pa. Yes.
Nagsisimula na maglakad ang mga... Ah, nagsisimula na magdala ang mga sasakyan. Lapit na po sa simbahan. Pasok na sa simbahan na rin. Mga tricycle.
Dami ko nang nakikiramay.
Dahil pong nakiramay.
Pag ikaw ay mabuting tao, daming nakikiramay. Pero masama kang tao, wala akong nakikiramay. Ano na lang.
One five.
Basura mo ba?
Narito na sa simbahan ng uh, yung sa
Ah, di nila lang po muna at papaspasan ang aming pong uh, pinagli pa aming pong uh, ano, yung sako sa ay makikipaglibing. Pahinga lang muna. Hindi lang po muna ako sa tabi. Saka yung tabura.
Tapos na po ang tapos na po ang pagbabasbas.
Ihahatid na siya sa huling hantungan. Aryan ang hinayang. Ako'y nanghihinayang.
Kukunin kaya ako nanghihinayang eh. Ibibigay din sa iba eh.
<laughs> Pare, kanta daw yun. Sa pool.
Nanghihinayang pa rin. Kaya yan, kahit yan sa akin pare ah. Yan sa ba?
Ah.
Yan talaga yan ang pagkasama pinaghihiwalay.
Bakit?
Po mga sundalo.
Kayong gawa ng saba.
Bakit?
Kaya po mga sundalo.
Dahil sa kantang saba.
Oo.
Saba, ang dahilan.
Ah, ang saba ang nagkalo.
Hiwalay ang mag-asawa dahil
Oo. Yan sa saba, no? Nakakuha ko na naman ng ibang ano yan. No? Bago ba yun? Luma.
Elias Bonifacio Lagpas na. Tayo na po ang ating bayan. Ang sementeryo.
Mga kamahan ng babae.
Sa may tulay ng Alitao.
Marami daw huli ang tatay mo, marami ba?
Totoo naman ang takaw pala naman nun eh. Talaga kung magsubo.
Sa sementeryo na po. Sementeryo.
Ayan, bibigyan pa ng gansalot ang namatay. Dati yung sundalo. Kaya po kami lang ang mga sundalo. O, tubig yun ah. Ay, tubig yun. Ay, pinisa mo agad eh. Nihintay ang twelve. Nasaan? Nasaan ang iyong katim? Eh, <laughs> naroon. Naroon. Nahanap ko na nga kayo eh. <laughs> Hindi mag-alala. Makarating kayo ng ibang bansa.
Babatiin mo naman minsan.
Uh, Isa-shoutout ko yung mga katyan na yan.
Hindi ko sa kay isa sa ng team ng ano.
Chine-check po. Baka may <laughs> live na bala eh. Bibigyan ho ng gun salute. Iniintay pala yun. Iniintay ang twelve o'clock. Ano? Anong oras na? Sakto na. Ay, late yan. Baka late yung kanila. Hindi makahawak eh.
At si Kasaka po ay nagugutom na. At, at uh, bubuksan po. Si Kasaka po ay nagugutom.
Yan, shout out. Shout out.
Aking
Pagbukas mo lang.
Shout out po, pagbukas po kay Kasaka.
ay, bigyan po natin si Kasaka ng gagamitan po natin ng isang dahasan.
Dahas. Huwag dahas.
At uh, ay, ay, sorry po.
Huwag. Uy, basura mo sa bulsa.
Sorry po Kasaka. At ano po?
<laughs> Ay, hati tayo, hati tayo.
Kita mo na Kasaka, may napupulot na ako sa tops.
Ay, oh, may laman. May laman. Ay, talaga naman.
Ano?
Matagal na yan.
Ay, sabi niya po, ang kamuti na po ay nakatagal Kasaka. Ay, nari po eh.
Ay, na. Nakadali pa.
Mas may may liban.
Dalawa. Tatlo.
Wala na, twenty-one na yun.
Ay, oh, pito ay. Ah, twenty-one din pala.
Yung isa pa. Oo, twenty-one.
Para din pala officer yan.
two, four, six, seven, two, two, seven.
Hindi ka.
Isang plat, isang platon yan. Master Sergeant.
Ay, yari na. Kung kay Fernando po yun ay yari na.
Oh. <laughs> Fernando, sa likod mo. Mga vlogger pala natin. Dami pala vlogger din.
Yan.
Shout out. Papasa sa paikot pala yun. Paikot. Bibigay sa ibahay.
Inang, tanggapin mo ang bandila ng Pilipinas sa isang kagitingan, labanan ng kabayanihan sa mga kapatiyan sa sandatahang lakas ng Pilipinas. Ito ang pangaingatan tulad ng pag-iingat niya sa inyo nung siya ay nabubuhay. Tunay mo'y paglabas sa kanyang kaarawan sa araw ng pagbayani, sa araw ng kagitingan. At kami po, sa ngalan po ng fourth, uh, four oh four Reserve Infantry Battalion kasama two I M B ay taos puso pong nakikiramay. Tanggapin po ang bandila.
Pa, sa pagtanggap ko ng bandila ito, pinapangako ko sa iyo, hindi hindi ako magbabago sa iyong pamilya. Kung ano ang ating sinimulang pakikisama sa kanila, sa iyong mga kapatid, lahat. Gagawin ko rin yun. Makakaasa ka. I love you.
Sa bayang, sa bayang, hawak na sa Anod, sa bayang buhat! Na! Ang magiting na kawal, hatid sa huling hantungan.
Oy, tabi kayo.
Ay, sambot lang po. Ay, sambot lang po. Sambot lang po.